Masyadong uh, alikabok dahil ng mga truck. Hindi tayo makapag-open na ng helmet. Malabo kasi ang mata ko pag ganitong madilim. Hindi naman malabo, I mean, nangangapa. Sabihin na natin nangangapa. Nangangapa tayo. Dahan-dahan lang tayo. Makakarating din naman tayo sa pupuntahan natin kahit mabagal yung takbo natin, no? Ayun, narito tayo ngayon sa Olivares. Binabaybay natin ang Olivares, no? Pagkabiyahe tayo, kailangan relax lang. Yung isip natin is relax lang. Kung anong nangyari is hindi tayo mabibigla o kaya na rin mag- magagalit tayo. Okay? Mindset ba? Mindset. Adjust tayo. Isipin natin yung pag nagalit tayo, siyempre, example, may nakaaway tayo sa karsada.
Siyempre, away yan eh. Possible na magsuntukan kayo. Possible na mamaya may baril pala yung kaaway mo. Katulad dun sa Antipolo, hindi alam ng dalawang rider. Pinagtulungan niya yung nasa nak, ah, nakakotse. Hindi niya, hindi nila alam na may baril pala. Yun, bumunot ng baril yung nakakotse. Takbo yung dalawa ang nakamotor. O, kung pinairal nila yung relax, nag-usap kung nagkainitan man sila sa kalsada, pag-usapan. Mag, uh, kumbaba ang isa. Hmm. Kasi kung dalawa kayong mainit ang ulo, ganun na mangyayari sa, mangyayari sa inyo. Kawawa yung mga anak nyo, pamilya nyo. No. Kumbaba na lang, kahit di mo, kahit di mo kasalanan eh. Isipin na lang natin na kung di mo kasalanan, wala namang mawawala eh. Ganun lang yun.